Alam mo ba kung ano ang mangyayari kung araw-araw kang kakain ng pinya? Maghanda ka, dahil may maganda itong naidudulot sa katawan. Pero may babala rin na dapat mong malaman.
Subscribe.
Una, pampalakas ng immune system. Ang pinya ay loaded sa vitamin C na tumutulong labanan ang sakit at panatilihing malakas ang resistensya mo. Para kang may natural na shield laban sa trangkaso at sipon. Pangalawa, pampaganda ng panunaw. Alam mo ba na ang bromelain sa pinya ay isang natural na digestive enzyme? Tumutulong itong tunawin ang pagkain at maiwasan ang bloating. Perfect ito kung gusto mong gumaan ang pakiramdam mo pagkatapos kumain. Pangatlo, pampakinis ng balat. Dahil sa mataas na vitamin C at antioxidants, ang pinya ay tumutulong sa collagen production. Resulta? Mas makinis at glowing na kutis. Hindi mo na kailangan ng mamahaling skincare. Pang-apat, pampababa ng blood pressure. Ang potassium sa pinya ay tumutulong sa pagpaparelax ng blood vessels, kaya bababa ang panganib ng high blood pressure. Ang sarap na, healthy pa.
Wow.
Pero teka, hindi lahat ng sobra ay maganda. Kung araw-araw kang kumakain ng pinya ng walang control, maaaring magdulot ito ng ilang problema.
Huh?
What?
Una, pangangasim ng sikmura. Dahil acidic ang pinya, maaaring magdulot ito ng acid reflux or heartburn, lalo na kung may GERD ka, kaya hinay-hinay lang. Pangalawa, pananakit o pangangati ng bibig. Napansin mo ba na minsan parang nangangati ang dila mo kapag kumakain ng pinya? Ang bromelain ay maaaring maging matapang at magdulot ng irritation sa bibig. Pero don't worry, lilipas din ito. Pangatlo, pagtatae o L B M. Dahil mataas sa fiber at enzymes ang pinya, maaaring magdulot ito ng loose bowel movement kung sosobra ka sa pagkain. Kaya balance lang, kaibigan. So, ano ang tamang dami ng pinya na dapat kainin araw-araw? Well, ayon sa mga eksperto, sapat na ang isa hanggang dalawang hiwa o isang maliit na tasa ng pinya araw-araw para makuha ang benepisyo nito ng walang side effects. Ang lesson? Lahat ng bagay, kahit healthy, dapat in moderation. Masarap ang pinya, pero dapat alam mo ang limitation mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para malaman din ng iba ang epekto ng araw-araw na pagkain ng pinya. At kung gusto mo ng mas marami pang ganitong content, i-subscribe na para updated ka palagi.